Kung medyo nakatutok kayo sa rap scene dito sa Pinas, matatandaan nyo siguro yung sagutan ni Sixth Threat at Flow G noong mga twenty twenty, pandemya nun. Basically, nagsulat sila ng diss track sa isa't isa kahit na hindi nila kino-confront yung sarili nila personally. Like yung magkaharap talaga sila. Siyempre, aliw yun sa mga nakikinig. And basically, ganito yung nangyayari ngayon kay Trae Young at Pat Bev. Kung hindi nyo po alam yung kwento, isa-summarize natin yan dito so you don't have to. Nagsimula actually yan kay Beverley, no? Siya talaga yung bumato ng mga masasamang words sa podcast niya. Dito kasi sa tweet ni Pat Bev, nag-quote tweet siya doon sa tanong na bakit daw tong mga N B A players eh todo bigay sa mga random open gyms na laro-laro lang, pero kapag all-star na ay hindi sila nag-e-effort. Ang sagot naman ni Beverley ay dahil itong mga all-stars daw ng N B A ay tinetake for granted yung laro. Not one all-star on the court, good bump, sabi niya. Then nag-reply si Trae Young doon sa tweet ni Pat Bev. So I guess sala din ni Trae na nag-reply siya. Ang sabi niya, relax, let us speak for ourselves daw. So sinasabi niya dyan na mag-relax daw si Pat Bev at hayaan daw niya na magsalita sila para sa mga sarili nila. Kasi nga si Trae Young ay all-star na never pong nagawa ni Pat Bev sa naging karera niya sa N B A. Kaya malamang kung ako si Pat Bev, eh parang maiinsulto ako. Kaya tinira niya si Trae Young sa podcast. Tapos na po ang FIBA mga idol, pero N B A na sa October. And mainit pa rin ang basketball dito sa Pinas with M P B L, N C A A, pati U A A P. May bonus pa rin po si One X Sports sa inyong unang hulog. Tignan nyo lang yung napupusuan yung mananalo sa bawat laro sa iba't ibang liga pa yan. I-click nyo lang ang link sa ating komento at i-type nyo na rin ang ating code na nakikita nyo dito sa ating screen. Jonas P B lang naman yan. Ano yung sinabi ni Pat Bev nun?
I don't think he's won enough to speak.
Ayan mga idol, syempre medyo na-insult nga tong si Beverley so inaatake niya yung karera ni Trae. Ang sabi pa niya,
I've talked to people who played in Atlanta. They don't want to play there.
Why?
They, they don't think he's a good leader. They don't think he's a good teammate.
ayaw din daw ng mga players maglaro sa Atlanta dahil si Trae daw ay hindi good leader. Hindi rin daw siya good teammate mga idol. Something na inaddress naman ni Trae sa rebat niya. Ayan actually yung point nga rin ni Pat Bev mga idol na si Trae Young ay hindi pa winner daw or at least hindi winner enough para magsabi nung ganun sa kanya. Kasi kung kunwari sina Lebron or K D yun, hahayaan lang daw niya. Pero sa mata ni Beverley, wala pang napapatunayan si Trae when it comes to winning, kaya parang wala daw siyang karapatan magsalita nung ganun. Tama kaya tong point ni Beverley o hindi? Well, ang sagot naman po ni Trae mga idol ay ito. Nag-upload din siya sa sarili niyang YouTube channel tapos in-acknowledge niya yung accolades ni Pat Bev.
One-time first-team all-defensive player, a two-time second-team defensive player. Some accolades people can only dream of having. Not a lot of people in the N B A can even say that they've had those, those type of accolades.
At pinalakpakan pa nga. Then sinabi rin niya na pareha silang nakarating ng conference finals ng isang beses at narating niya yon in year three habang si Pat Bev naman ay year nine na nakarating doon.
You've been to one conference finals. I've been to one conference finals. What year was that for you?
Just another fact, year nine. The year I made it was year three.
Kulit din eh, no? Then he proceeded din na sabihin yung stats ni Pat Bev tas parang pinandidirihan pa kasi no match yon sa mga numero niya.
You averaged seven points and two is, I don't even know why I'm doing this. Like, I'm, I'm, I'm really not even here to talk about my numbers, but here they are.
Then speaking doon sa tweet nga ni Trae na relax nga raw, inexplain niya rin yun na parang na-offend lang siya sa sinabi ni Pat Bev na tinetake for granted nila yung All-Star.
I just took offense that you could even come out and even say that we take the game for granted because of what you see on one, two hours on a Sunday night.
Yan naman din yung gist nung rebat ni Trae mga idol, sinabi niya rin na ngayon lang daw siya magre-respond at last na daw na response yun kasi naghahanda na siya para sa paparating na season. Pero hindi pa matatapos ang kwento dyan kasi si Pat Bev ay rumesponde rin kagad doon sa video ni Trae, in-upload niya rin sa YouTube channel niya.
You have no room to say anything. You haven't done anything.
At ganun pa rin ang point niya, wala daw karapatan si Trae na magsabi ng ganun. Then ayun, kinuwento nga niya na before siya mag-N B A, eh, nag-Russia muna siya, Ukraine. Kaya twenty-four years old na siya nung rookie season niya. Tapos sinabi pa niya, yung mga nakapalibot daw kay Trae Young, eh parang nasisira yung career.
Players come, they see you, they get traded. Coaches come, they coach you, they get traded. Uh, G Ms come, they govern the team, and then they get fired.
Medyo lumihis na rin si Pat Bev kasi sabi nga rin daw niya na hindi daw niya nakikita si Trae na nagte-training sa practice facility ng Hawks. Kaya parang doon umuugat din yung hindi daw magandang teammate o leader ni Trae Young.
We talk about, what you say, seven points, right? Like that was, like that was my role.
Then about naman sa stats niya, ayun nga, yun naman daw kasi yung role niya sa team. Basically, medyo mahina tong rebat ni Pat Bev mga idol para sa akin kasi parang walang pangbasag factor ba na maririnig mo. Pinapoint out kasi niya na hindi winner enough si Trae para mapagsabihan siya ng ganon, pero more on subjective naman kasi yung sinasabi ni Pat Bev. Para sa tulad kong mahinang nilalang na outside looking in, kahit walang nagtatanong sa opinion ko, mas winner naman si Trae Young talaga kung karera lang sa N B A ang pinag-uusapan. Oo, mas maraming beses pong nakapasok si Pat Bev sa playoffs kaysa kay Trae Young, pero hanggang dun na yun eh. At even yun, syempre, maki-question mo kasi hindi naman talaga siya yung bumubuhat ng team. Unlike kay Trae na never pong nagkaroon ng all-star na teammate sa buong karera niya. What I mean is yung pare silang all-star sa isang taon or kunwari kampi niya all-star nung year na yon tapos siya hindi. Walang ganun si Trae. Ang closest thing na na naging kampi niyang all-star ay si Vince Carter nung dapit hapon na nung karera nito. Naging kampi niya si Trae mula twenty eighteen hanggang twenty twenty, pero ang huling all-star appearance po ni Halfman, Half Amazing, ay two thousand six to two thousand seven pa.
So yes, wala pong naging all-star na teammate si Trae Young. Hindi tulad ni Pat Bev na halos lahat ata ng teams na napaglaruan niya ay laging may all-star in their prime. Tila ngayon lang ata tayo nakita ng ganitong bangayan sa ganitong paraan mga idol. Kaya ang tanong ko sa inyo, sino kaya sa kanila ang mas may point? Ilagay nyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section. Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel. And ako nga pala si Jonas P B and as always, hanggang sa muli.